Nag-cover ako ng birthday party sa Ortigas nung nakaraang araw. Excited ako siguro kaya nakarating ako ng 2 p.m. sa venue kahit 5 p.m. pa yung party.
Aga ko sa party. May party pang iba na nangyari.
Ngayon naglakad ako palabas kasi naalala kong last day na raw ng Komiket sa Robinsons Galleria. Sabi ni Patty Poo, yung kaibigan kong illustrator na pinagbilan ko ng stickers ko, na timing na malapit lang. Di ko talaga akalaing dahil maaga ako sa party ko ay makakapunta ako rito sa isang Komiket kasi first time kong bumisita sa isang Komiket at first time ko rin makita in person si Patty Poo. Ito yung mga stickers na binili ko noon at ito si Patty Poo. Bumili at nagpagawa ko ng stickers mula sa kanya dahil gusto ko yung cutesy illustrations niya ng ladies at ng kitties. At dahil nandito na rin, support niyo ang Zsazsa Saturnnah animated film sa kanilang Kickstarter. 75% ng goal ang naabot na nila kaya tulungan natin sila sa kakaunting kembot na kailangan pa nila. Nag-ikot pa akong konti para makita yung iba pang nagbebenta sa Komiket pero dahil kailangan ko nang bumalik sa party, nagpaalam na ako kay Patty at bumalik na sa event venue. Repeat client ko na ang pamilya ng celebrant. Actually, super advanced ng birthday party niya kasi luluwas na sila sa US. Super happy ako na nailakad nila ang pagluwas nilang buong pamilya and I wish them all the best. Paminsan nga naman, nagtutugma ang oras at landas ng mga pangyayari kaya't nagagawa mo yung akala mong hindi. At kapag maswerte ka't nakita mong nakalatag na ang mga pagkakataon, kailangan mo lang ng kaunting lakas ng loob para tumalon.